Nagsimula ang lahat sa biruan. Nung nagbiro si Kuneho kay Pagong na maliit ang kanyang mga paa at yon ang dahilan kung bakit ang bagal niyang maglalakad. At dahil nainsulto si Pagong sa biro ni Kuneho, hinamon niya ito ng isang paligsahan. At yun ang unahan kung sino ang makarating sa tuktok sa pangatlong bundok. Na-excite naman si Kuneho sa hamon ni Pagong dahil confident siyang matatalo niya si Pagong. At kinabukasan ng umaga, marami ang excited at dumalo sa paligsahan nung nabalitaan nila ito kasama ang iba't ibang hayop like pusa, kalabaw, manok, aso, baka, pato, baboy at marami pang iba. Si Unggoy naman ang nagbigay hudyat. Sabi kay Unggoy, isa, dalawa, tatlo! Simula na ng paligsahan. Sa una pa lang, halos hindi na makita ni Kuneho si Pagong dahil ang bilis niyang tumakbo at sa kalayuan ng kanilang pagitan, pagkarating niya sa ikalawang bundok, ay doon na pag-isipan niyang mamahinga muna dahil nga sa layo ng agwat nila ni Pagong. Samantalang si Pagong ay makarating na sa pangalawang bundok ng magtatanghali at nadaanan pa nga niya si Kuneho. Hapon na nang matanaw ni Pagong ang tutok ng ikatatlong bundok. Sabi niya, "Malapit na ako." At si Kuneho, doon pa lang siya nagising. Tiningnan niya sa ibaba ng bundok kung nandun pa ba si Pagong, subalit hindi na niya ito matanaw. Kaya sinimula na niyang tumakbo ulit nang walang pahinga. Laking gulat niya nang naabutan niya si Pagong sa tuktok ng bundok. Sa may ikatlong bundok na, namamahinga na. At hiyawan ang lahat ng mga hayop. Lahat ay bumabati kay Pagong. Congratulations! Si Kuneho na hiyang-hiya sa pangyayari, humihingi siya ng patawad kay Pagong. Ano-ano ang mga natutunan ko sa alamat na ito? Kung ikaw man ay si Kuneho ngayon, huwag masyadong magmamaliit ng kapwa mo tao kasi hindi mo alam sa huli yung minamaliit mo ang tatalo sa'yo. At kay Pagong naman, or kay Pagong, maging determinado sa hamon ng buhay at huwag na huwag kang susuko agad. Yun lang. Kaya mga kapatid, laban kasama lamang ang pagdadasal at pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng biyaya na ating natanggap araw-araw.
Yun lang po. Maraming salamat sa inyo sa pakikinig.
जग्गा हेर्दै जाने हो भने टाइम ठिक छ।
बङ्गुरको मासु किन्ने, घरमै पकाएर खाने।
Galing naman, nagpakitang gilas si orangutan ngayon. Hindi siya pagod, hindi siya matamlay, kakakain lang kasi niya ng prutas. Ayan, oh. Wow, di ba? Ayan.